So hello guys, welcome to my video for today. So ito, gawa lang ako ng ano, uh, maikling video. So yung gagawin kong video ngayon about to sa Iglesia ni Cristo ulit. Kung yung bibigkasin ko sa inyo ngayon, uh, about sa Bible, kung saang talata nakalagay na ang Iglesia ni Cristo ay tunay. Kasi sa, bilang dating Iglesia ni Cristo, bilang dating member, ito yung natatandaan ko na aral sa Iglesia ni Cristo na na inaral sa amin noon ng ministro, ng ministro namin sa I N C. Kasi ako, handog talaga ako sa Iglesia ni Cristo at nabautismohan ako yung mga ang edad ko noon. Kasi kahit handog ka sa Iglesia ni Cristo, kailangan pa rin mabautismohan ka eh. Kung di ako magkamali, nasa edad thirteen na yata ako noon, twelve to fourteen, mga ganun ang edad ko noon nung nabautismohan ako. Pero dumaan pa rin ako sa doktrina. Yun nga lang, dumating talaga sa point na sinubok ako ng Panginoon at natiwalag ako sa I N C. So, alam ko na maraming hindi magugustuhan ito dahil... Pero ito, nasa Biblia talaga to, hindi ito uh, ano, kumbaga pinakita ko lang sa inyo yung basehan ng Iglesia ni Cristo na naalala ko na dito nila tinignan. So ito siya, oh. So, hindi ko na siya patatagalin guys, so bibigkasin ko na. So ito siya, yung ano, narito, uh, Roma sixteen sixteen sa, taga, sa wikang Tagalog. Magbatian kayo ng banal na halik. Binabati kayo ng lahat ng mga Iglesia ni Cristo. So yun yung nakalagay doon sa Roma sixteen sixteen. So yun yung isang talata sa Biblia na nakalagay ang Iglesia ni Cristo na siyang tunay na relihiyon. Na yun ang isang basehan ng iglesia na inaral na, na itinuturo sa mga miyembro ng I N C, yung Roma sixteen sixteen. So ito naman yung pangalawa. So iano ko sa inyo itong pangalawa. Babasahin ko sa inyo. Narito, yung ano, yung Gawa twenty twenty-eight sa taga, uh, wikang Tagalog. Kaya nga ingatan ninyo ang inyong sarili at buong kawan sa kanila ay tinalaga. Kayong mga tagapangasiwa ng banal na espiritu upang pangalagaan ninyo ang iglesia, iglesia ng Diyos na binili niya ng sarili niyang dugo. So ito, uh, kung may makapanood to na I N C, so, i-correct nyo na lang ako dito sa mga ano na to, yung tawag nito, kasi dito sa Gawa twenty twenty-eight, kung hindi ako magkamali, may turo yung ministro na, uh, kasi medyo nakalimutan, medyo nakalimot na rin ako eh, sa tagal ng panahon din, halos sampung taon na rin na tiwalag ako sa Iglesia ni Cristo. Itong Gawa twenty twenty-eight na to, kung hindi ako magkamali, ang naalala ko dito, yung Iglesia ng Diyos, Para may turo sa amin na nirevise to ni Lamsam, ginawang iglesia ni, Iglesia ni Cristo na binili niya ng sarili niyang dugo at laman. So bakit nasabi ko na nirevise to ni Lamsam? Kasi naalala ko na nang sinabi sa amin ng ministro, wala namang ibang tumubos ng kanyang dugo kundi si Kristo, ng sarili niyang dugo kundi si Kristo lang sa mga kasalanan ng mga tao. Pero sa bagay, tama naman, si Kristo lang naman ang pinako sa Diyos at at ano, uh, umako sa lahat ng kasalanan natin at siya yung pinarusahan na pinako. So ito yan, oh, yung sinasabi niya, no? Kaya nga ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan sa kanila ay itinalaga. Kayong mga tagapangasiwa ng banal na espiritu upang pangalagaan ninyo ang iglesia ni Iglesia ng Diyos na binili niya ng sarili niyang dugo. So yan lang guys, yun, inulit ko lang sa inyo. Yun yung ano, nirevise ni Lamsam na Iglesia ni Cristo. Hindi ako magkamali na pinalitan na aral ng ministro ng Iglesia ni Cristo. Pero sa akin guys, ito, nagsaliksik lang ako ulit. Wala din namang mas, wala na, hindi ko naman kinukontra yung mga paniniwala ng iba dyan. Lalo na yung mga Katoliko kasi alam ko maraming Katoliko ang hindi pabor dito sa nakano na to eh. Sa binasa ko to. Pero ito talaga, nakalagay talaga to sa Biblia. Nakalagay talaga sa Bible na totoo yung Iglesia ni Cristo. Totoong relihiyon ang Iglesia ni Cristo. Nakalagay naman talaga yun sa Bible. Bali ito yun. Ito yung sinabi ko sa inyo, Roma sixteen sixteen at Gawa twenty twenty-eight. So yun. Yun yung naalala ko na napakalagang bay- talata sa Biblia na binabasa ng ministro ng I N C. Kung bakit tunay ang Iglesia ni Cristo na hanggang ngayon ay ito pa rin yung pinapangaral nila. So hanggang dyan aking video for today guys. Maraming salamat guys, hanggang sa aking mga susunod na video.